Hello, hey guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guys Mama's Great Channel, a faith healer, also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um, a weekly gabay for the month of July one hanggang July seven for the sign of Pisces. So Pisces, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating makakagilap? So guys, this reading is a general reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. At of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign off. For the sign off, Pisces, so let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating mga kagilap? Tuklasin at bubulabugin natin Angel Spirit. Please give me information po. Okay, there's a three of wands. The waiting is over. Now, may mga hinihintay ka dito, there's a possible na dumating na. No, resulta, documents, papers, anong tao man to, no, na hinihintay mo maaaring dumating na. Now, let's see what is additional messages. Represent with a magician. So, this is something, guys, with a manifestation. Na may mga bagay na unti-unti mo na ma-manifest, makakamtan, makukuha, matatamo, no? Ano man yung mga bagay na hinihintay mo, ano man yung mga bagay na ninanais mo, maka, may sasakatuparan mo na ito. And because there's a page of serving curiosity, kailangan unawain mo, alamin mo lahat ng bagay, hindi pwedeng um, ura-urada, bira-birada, no? Yung parang um, pala desisyon ka, yung parang hindi mo alam kung ano yung magiging resulta. Dapat lagi mong titignan kung ano yung magiging outcome or cause and effect ng action and decisions mo. Let's see what is additional messages. Representative five of wands. So there's something complications or something um, competitors. No, mayroon mga bagay na nagbibigay complication dito. No, just being aware. No, there is something the four of cups. No, ito yung kailangan mo pag-isipan. Klaruhin, liwanagin. No, hindi pwedeng ura-urada ka. Kailangan i-visualize mo, i-analyze mo kasi baka may mga bagay dito na magbigay komplikasyon sa'yo. No, kailangan maging mabusisi ka. Ma-manifest mo yung dapat mo ma-manifest. Makukuha mo yung mga dapat mo makukuha. Pero kailangan maging, maging aware ka rin. No? There's a Queen of Coin. No? Maging practical at secure ka sa kung ano man yung mga bagay na meron ka, especially sa negosyo, trabaho, hanap buhay mo.
What is the Three of Wands? Ano yung darating? Let's see. What is the Three of Wands? There is a Seven of Cups. No, there is a lot of opportunity. Maraming oportunidad na darating. Or either, guys, no, mayroong susubok dito para linlangin ka, guluhin ka. No, para mawala ka sa concentration. What is a Magician? Represent with the Two of Swords. There is a decision that you need to make. So, may mga bagay na kailangan mo magdesisyon. No, kailangan mo nang tapusin, liwanagin lahat ng bagay na to. No, dahil mamamanifest mo to. No? Makukuha mo to. No, kailangan buksan mo ang isip mo, pananaw mo sa lahat ng bagay. You have the power to create something meaningful. No, ikaw yung gagawa ng bagay na ikabubuti at ikasasama mo, kaya kailangan mo magdesisyon. No, hindi pwedeng pumayag ka dahil napilitan ka, pumayag ka dahil, uh, dahil sinabi nila. No, kailangan gagawin mo tong bagay na to dahil alam mo yung ginagawa mo. No, and of course, there is something the Nine of Cups. A wish fulfillment. So, matutupad yung mga pangarap mo, kailangan mo lang mabusisi. No, tuklasin, alamin lahat. No, dahil magsasucceed ka, magsasucess ka sa gagawin mo kung alam mo at may knowledge ka or something experiences. But definitely, kailangan mong um, i-enhance your ability and skills na para nang sa ganon, no, lumawak pa ang iyong pananaw, kaisipan, at ang iyong uh, katalinuhan sa lahat ng bagay, no? Hanggang sa makapag-create ka ng diskarte. What is the Five of Wands? Represent with the Ten of Cups, happiness. At the end of the time, magiging masaya ka dito. No? Marami mang taong humadlang, humarang, pero unti-unti ka mak- makakamta ng kaligayahan. Ultimate happiness is here. And of course, there's a Nine of Wands. So, konting, konting tiyaga. No? So, sinasabi dito, napakalapit mo na para mag-succeed. Kasi nandiyan na lahat. Pero kailangan mong pag-isipan. No? Klaruhin lahat. Hindi pwedeng dahil um, nangyari na, dahil nag- nagawa mo na, no, ganun pa rin yung magiging scenario. Hindi. Kailangan mo pa rin pag-isipan. No? Klaruhin, liwanagin. No? And of course, there's a five, five of swords. Nagkakaroon ng self-sabotage that because of your action and decision. Diba? Dahil sa mga bira-biradang pala decision mong action sa decision. And of course, um, yung gusto mong gawin, no, bahala na, ganito, ganyan. Kailangan maging aware kayo magiging resulta. Additional messages for, uh, no? With the Three of Wands, of course, the Seven of Cups. There's a Devil card. Sa, no, merong mga bagay dito na maaaring guguluhin ka, lilinlangin ka para ma-distract ka. No, kung may hinihintay ka, no, kaya, kaya siguro hindi mo nakukuha sa ngayon dahil may humaharang. No, may humahadlang. What is the Magician? Because the Two of Swords. Represent with the Wheel of Fortune. But the end of the time, guys, no, kumbaga, isang framework to eh, para anto ng ating Panginoon para subukin ka, no? No, para alamin kung uh, hanggang sa katatagan ng pananampalataya mo sa Kanya. Dahil iikot tong kapalaran to at papabor sa'yo, kailangan mo lang magdesisyon, no? At kailangan mo lang, um, kumbaga, buo ang tiwala at pananampalataya mo dahil kung ikaw ay um, buo yung pananampalataya mo, magiging sucks, uh, magsasucceed ka sa gagawin mo, no? Hindi pwedeng may doubt ka, no? Hindi pwedeng pag may alinlangan ka. Kailangan pure yung intention mo. And there's a Knight of Coin, no? Something secure. Magkaroon ka ng seguridad sa kung ano man yung bagay na pinaniniwalaan mo, no? Pinanghahawakan mo. And there's a Queen of Swords, no? Clear the boundaries. Linisin mo yung makakasira ng eksena mo, yung magbibigay komplikasyon sa'yo. No? Maraming insecure sa paligid mo, guys, no? Dahil um, sa natatamo mong kaligayahan, no? Sa pamilyang meron ka, no? Marami talagang inggitera talaga dyan. What is the Four of Cups? Because the Knight of Wands. Represent, guys, with um, the strength, with the confidence. So, kailangan lakas mo loob mo, maging matapang ka. No? Alisin mo yung takot at pangamba mo. No? At pag-aalinlangan mo. Okay. What is the Queen of Pentacles and of course the Five of Swords? Represent with the temperance. This is a perfect timing for you. No? Kumbaga, kailangan mo kumalma. No? Huwag kang pala desisyon. At saka pag-iisipan mo yung bawat actions mo, ha? Kasi nagkakaroon ng self-sabotage dito da- da- dahil sa kilos at galaw mo, dahil sa, sa pagtitiwala mo sa ibang tao. No? Kumbaga, ginagamit ka, no? Ginigisa ka sa sarili mo mantika dahil din sa kabaitan mo, ginagamit nila ito para sirain ka. Kaya kailangan limitahan mo yung mga taong pagkakatiwalaan mo. No? Proteksyonan mo pa rin ang sarili mo. Matuto kang kumalma. No? Huwag kang magmadali. No? Sa lahat ng bagay-bagay. What is a, a Three of Wands? Request the Seven of Cups. Request the Devil card. For the outcome, represent with the High Priestess. May mga hidden agenda o hidden enemies. Maraming misteryo sa likod nito. Kaya kailangan alamin mo kung ano yung magiging punot dulo nito. Alamin yung magiging kalalabasan nito. No? Susubukin ka linlangin, no? Para lituhin, no? Ano man yung hinihintay mo para mawalan ka ng gana, mawalan ka ng kumpiyansa. So, kaya kailangan alam mo sa sarili mo yung pinaniniwalaan mo. What is a Magician? The Two of Swords is the Wheel of Fortune. Represent, guys, with the Four of Swords. Oh, makinig ka sa intuition and, and of course, gut feeling mo, inner voice mo. No, hindi ka ililigaw nito. No? With the power of God, no, there's a something, the Wheel of Fortune na, na kung para sa'yo, para sa'yo. Huwag mo i-pressure yung sarili mo. No? Alisin mo yung takot at pangamba mo. Makinig ka sa gabay mo. Makinig ka sa intuitions mo. And of course, there's a Two of Coin. No? Maging balance ka. Timbangin mo yung mga bagay na makakatulong lang sa'yo. Bigyan mo yung sarili mo ng seguridad. No? Alam mo sa sarili mo yung magiging kaligayahan mo at magpapasaya sa'yo. Basta alamin mo lang yung sa sarili mo yung magiging grounds mo. No? Kailangan aralin mo yung magiging impact nito, magiging eksena nito, no? Hindi pwedeng wala kang kamalay-malay, ganon. Kailangan alamin mo yung magiging um, consequences, no? Yung cause and effect, ganon. Kaya sinasabi na timbangin mo. No, what is additional messages? Reversibility of coin, collaborations. No, mag-ingat ka sa mga taong um, nakakausap mo, connections, no?
No, linisin mo yung mga taong um, hindi mo lubos pagkakatiwalaan. Dahil meron dyan, guys, naiinggit, nakikipagkompetensya sa'yo. No? Meron ditong kumakalaban sa'yo. Maging aware dito. Now, there's the Queen of Cups. No? Emotional healing. Maging kalmado ka dito para hindi ka, um, kumbaga magsisi at the same time hindi ka magkamali. Pag-isipang mabuti. No, napakalapit mo na para mag-succeed dyan. Kailangan mo lang lakasan ng loob mo. No? At yung emosyon mo kailangan kalmado. What is the Queen of Pentacles? And of course, the Five of Swords, of course, the Temperance. Represent with an Eight of Wands. So there's a past communication. No, bibilis ang takbo nito. Magkakaroon ng changes sa development sa, ba, sa eksena mo. No, kung magiging maingat ka rin sa mga mga tao pagkakatiwalaan mo. At the same time, sa kilos at galaw mo. No? Kasi minsan, um, dahil um, sa lubos ng tiwala natin, no, nakala natin to, to, itong tao na ito is something transparency sa atin, no? Kala mo, same kayo ng page. But definitely, guys, no, kumbaga may malaki pala siyang eksena dito. Kaya kailangan maging kalmado ka, no? Kailangan alamin mo kung ano yung hidden agenda nito. Makakatanggap ka ng phone call and messages. And of course, transaction and travel. Pa kaya mag-ingat ka. Kung gusto mo makaalis, no? Kung aalis ka, pumunta ka ng ibang bansa, no? Kung mayroon kang balak pumunta ng ibang lugar, kailangan magiging aware ka. No? Dahil uh, maaring may mga tao sa paligid mo na naiinggit sa'yo. Maaaring mag-cause ng evil eye, no? Maaaring magkaroon ka ng cost, uh, delays and cancellation, kaya kailangan maging aware ka. No, kung may hinihintay ka, there's a possible na dumating, pero kailangan maging mai- mautak ka. No, huwag ka na nag-share ng information with other people. Kasi ang reading mo na to ay maaaring um, napapalibutan ka ng inggitera. No, gusto mong makamtan, gusto mong makamit, pero laging nadidelay. No, laging nagkakaroon ng cancellation and an unexpected moment. 'Di ba? Kaya kailangan mag-ingat ka sa mga tao pagkakatiwalaan mo. Sinusubok ang pananampalataya at tiwala mo kung hanggang saan ka tatatag. Alamin natin na tala, tung, tuklasin natin, no? At pupuntuhin natin, alamin natin ang magiging eksena sa pagdating sa finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Okay, let's see what is the finances and career, love life at kalusugan. Pero unahin na natin yung finances and career mo. Finances and career, guys. So, there is a Three of Swords. See, sabi ko na nga ba eh. Maraming inggitera, maraming mapapanakit, no? Maraming mga taong naiinggit at tama ka ng hinala. There's a Page of Cups. No, makinig ka sa intuition and gut feeling mo. No, hindi kayo liligaw nito. And there's a Tower moment. No, gusto kang sirain nito. Sabi ko na nga eh. No? Maraming mga taong gusto kang pabagsakin. No? Gustong baligtarin ang sitwasyon. No? And of course, there's a Hermit card, sabi ka, spiritual enlightenment. No, magliliwanag to about sa spirituality. Malaking epekto ang evil eye sa buhay mo. Tandaan mo yan.
And of course, there's a Ace of Sword. Now, there's a something a breakthrough at kailangan putulin mo na ito. No? Magtatagumpay ka, kailangan mo maputol. No? Ano man yung mga binigay na kamalasan sa buhay mo. Very wrong. No, alamin na natin to. There's something, guys, with the Two of Cups. No, ito yung pakikipag-usap, pakikipag-ugnayan. No, dahil sa more on friendship ka, no? Sa pagtitiwala ng mga kaibigan mo, mga tao sa paligid mo, hindi mo pala lubos unawain o akalain na may mga tao sa paligid mo na, di ba, naiinggit na pala sa'yo, no? Dahil um, sa kabaitan taglay mo. No, pagdating sa love life, so there is of the King of Swords. Putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo. Yung mga bagay na hindi na nakakatulong sa eksena sa relasyon mo. There is an Ace of Cups. A new love, or, a new love coming in. So some of you guys, kung single ka, may bagong pag-ibig na darating. Kung taken ka naman at may asawa, may jowa, ibabalik ang kilig. No? Maaaring ibalik ang harutan yung dalawa. And of course, there is a something the lovers. Sabi ko na nga ba, may love life eh. No, konektado dito with your love life, maaaring, kumbaga iba, kumbaga magkakaroon ng high level of commitment, na maaaring ikasal na kayo. Magkaroon ng engagement, na magsama na kayo. No, there's a star card, healing and recovery. Makaka-recover ka na. No, sa lahat na ng pinagdaanan yung dalawa. Sa mga naranasan yung dalawa. And there's a Six of Sword, no? Makakaalis na kayo from toxic environment. Ay, wow, pasabog. No, makakabangon, makakalaya na kayo. And there's an Ace of Coin. No? Oh my God, ibig sabihin sa lugar nyo, marami talaga nagbibigay pabigat, kaya hindi kayo umuusad. No, may malaking perang darating sa buhay mo at sa sitwasyon mo at sa pamilya mo kung makakalaya ka dyan sa lugar na nakagisnan mo. Oh. Let's see for the messages for um, kalusugan. There's a seven of Swords with the sneakiness. No? Maraming sikreto dito pagdating sa kalusugan mo, kaya marami ka nararamdaman. Some of nowhere, may nararamdaman mo sa ganto, na pananakit ng tuhod, tas biglang pak, gumaling, tapos yung kabila naman, tapos gumaling, tapos iba na naman, balakang mo naman. Ganon. And there's an Empress card. No, self-love, self-care. Kailangan mo alagaan at mahalin yung sarili mo. Some of you guys, no, maaaring magbuntis pa. No, there's a King of Coin. Maging secure ka, no, pagdating sa kalusugan mo, huwag ka tumatanggap ng pagkain na galing sa ibang tao. No? And because there's a Five of Cups, no, may mga taong nagsisisi or maaaring pagdating sa kalusugan mo, mayroong mga disappointment dito. No, mag-ingat ka sa mga taong, ay, sa mga kinakain mo. No, dahil meron ditong, kumbaga, hindi dapat, no? Meron ditong unhealthy foods or unhealthy habits. And there's a Three of Cups, no? Celebration. No, maraming celebration magaganap, magiging maganda kalusugan mo dito. No, there's a Two of Wands. Piliin mo lang yung mga nakakatulong pagdating sa kalusugan mo, especially vegetable. No, kailangan more on veggies ka muna. Vegetarian na ang atake mo. No, iwasan mo lumamon ng mga Karne-karne. No? At the same time, yung mga fast food. No? May mga kinakain ka na healthy food. Mahilig ka sa mga milk tea, no? Sa mga iniinom mo galing sa labas, no? Iwasan mo yan. Mag-more on buko ka, no? Buko muna tayo, guys, no? Makakatulong to for detoxification para makaihi ka ng wasto at tama. No? Para um, malinis yan. No? Dahil ang dami mong iniinom na puro, ano, na makakasama sa iyong kidney. Umiwas ka, guys, no? So, let's see what is additional messages tayo pagdating naman tayo sa magical fairy messages and advices, of course, sa Pick a Card Yes or No. Kung bago ka sa channel ko, guys, ang Pick a Card Yes or No, no? Pwede ka magtanong. Isa lang magiging sagot dyan within one, two, or three, no? Kung nakapili ka na, guys, no? Comment down below kung ano number na pili mo. Malalaman mo ang kasagutan niya sa dulo. Kaya kailangan comment mo yan, ang number na napili mo. So, let's watch this. With the magical fairy messages represent what? With the magical fairy messages represent a new home. Sabi ko na eh, kailangan mo ng bagong bahay or makakabili ka ng bagong bahay. No, makakalipat ka talaga. No, and there's a holiday. Ngayong holiday, guys, no, this is a gateway, no, para ma-refresh yung utak mo, no, para ma-unwind ka kahit papano. The answer you need is um, something vacations, no? And of course, a business venture. Some of you magkakaroon ng business, new opportunities. No, at the same time, there's a travel, guys. No, magkakaroon ka ng travel dito. Baka magkaroon ka ng bagong trabaho. No? Baka makakalipat ka na ng trabaho, uh, at makakalipat ka na ng bahay. What is the yin and yang oracle card? Maaring kung hindi man yan sa paligid mo, hindi man yan sa lugar kung saan ka nakatira mamaya, no? Environment katulad ng mga katrabaho mo, no? May mga toxic pala dyan. Tapos, um, sinasabi dito na maaaring makakalipat ka na, baka makakalipat ka ng trabaho, no? May iba na environment mo. For let's see what is the yin and yang oracle card. Distance, no? Magkakaroon ka talaga ng distansya. No retreat or time out. Di ba? Makakalayo at makakawala ka na with a third party. No? Sa mga kaibigan toxic. And there is an action and moment na magkakaroon ng changes and development sa buhay mo. No? Na magdadala sa'yo ng bagong tahanan, bagong bahay, bagong um, kamumulatan. Gana. What is the synchronicities? Represent a faith. Sabi ko na eh, sinusubukan ang inyong pananampalataya at tiwala kung hanggang saan ka tatatag. And there's a speed. Bibilis ang takbo ng sitwasyon. And this is something na silence. So, kailangan tikom bibig. Ito yung sinasabi ko, di ba? Yung mga plano mo, lahat ng gagawin mo, hindi mo kailangan i-share yan. No, ikwento yan. Dahil ikaw, syempre ikaw parang natutuwa ka na na-flex mo yung, yung damdamin mo, yung nangyayari sa iyo, achievement mo. But definitely guys, yung mga tao sa paligid mo, hindi pala ganun yung nararamdaman.
No, nangingitngit sa galit at inggit na pala. No, kaya kailangan mas magandang tikom bibig, no, magtantan sa kakadaldal, no, kakakwento. What is the romance in you for a Mystic Love Oracle deck? Represent with the lies, keeping secret. No, may misteryo sa likod dito, maraming sekreto at kasinungalingan. And there's a music na makakatanggap ka dito or either makakatulong tong music, no, for your healing energy. No, makakatanggap ka ng mga inspirational music. What is an angel's number? Mm-hmm. Let's see what is an angel's number. There is a two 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 with the feminine forces. You can do everything by yourself, but life is to be shared. Partner up with the light spirit, and you become a force honor and commitment, and people around you don't judge and listen. So, kailangan mo makinig. No? As sinasabi sa'yo dito, no? Uh, may mga tao sa paligid natin na may purpose din. No? Bakit nasa paligid nila, ay not, not, nasa paligid natin sila. No? Dahil makakatulong sila, ma maaaring um, doon mo malalaman kung sino yung totoo at hindi totoo. No? Kumbaga sa buhay natin, hindi naman talaga pwedeng tayo lang mag-isa. Kailangan meron talaga tayong katuwang, kasama. No? Kaya kailangan na, um, kailangan na hanapin mo kung sino yung mga taong pagkakatiwalaan mo. Let's see what is the Money Move Oracle deck. With the Money Move Oracle deck, represent with the perfect fit. So see, kung para sa'yo, para sa'yo ito. Ibig sabihin, hanapin mo yung tao or lugar kung saan ka talaga perpekto para dyan. You meant to be here. No, yung ganon. Yung para sa'yo talaga. Finding the right path, the fit with, with the soul, the ideal job. Diba? Let's see what is the what lies beneath with the hidden future. What lies beneath with the hidden future represent what? Insecure. I told you, diba? Sabi ko na eh. Ang punot dulo nito ay inggitera. Ah, diba? Hindi ako nagkakamali. Sabi ko sa'yo. Maraming inggitera, ambisyosa, pakilamera. And the shadow work represent what? Alamin na natin yung pinakamulto ng eksena mo sa eksena na to. No? And there's a seductive allure. No? Craving promises and hidden. Instant gratification blind you to the consequences. No, mayroon dito parang binubulag ka sa eksena. No, may mga pinangako, may mga bagay na ipinapakita, pero hindi pala totoo ang intensyon. No, kaya kailangan mag-ingat tayo. Hindi porket pinapakita yung kung magagandang eksena, pero yung pala, no, meron palang lihim na sisirain ka.
No? Parang ano lang yan, hindi katulad, ah, parang sinasabi na hindi lahat ng mukhang anghel ay, kumbaga, mababait, no? Yung iba dyan, demonyo pala, ganon. So let's see what is the clarifying for um, a love situation. Diba? Kaya kailangan matuto tayo mab, um, aralin, no? Maging mabusisi, no? And of course, bumasa ng tao. Diba? Nang sa ganun, hindi tayo naloloko at nabubudol lang nino man. What is the clarifying for a love situation? And of course, there's a lone path. Needing to take time out or be on your own for a while. No? Mas maganda na, for a meantime, no, sarili mo muna. No, darating yung mga tao na yan kung para sa'yo. Yung taong magmamahal sa'yo, darating yan. Hindi mo kailangan i-fleece, i-pressure yung sarili mo na, oh, oh my God, ilang taon na ako, gato ganyan, mabubulok na ako, gato ganyan, kailangan ko na mag-love life, gato ganyan. No, hintay mo yung tamang pagkakataon. Kung walang para sa'yo, no, ilapit mo yung sarili mo sa ating Panginoon. Diba? Ganun lang yon. What is the clarifying for love situation? Siyempre, di ba? Alam mo namang hintayin mo lang siya ng ganon-ganon. Kailangan may kilos at galaw din tayo, di ba? Kailangan mo siyempre humarot. Di ba? Hindi pwede yung, ano, yung hihintay mo talaga siya na nasa bahay ka lang, atake mo, di ba? Yung um, bahay-bahay lang ang atake mo, pero kailangan mo pa rin siyempre um, lumabas, no? Doon mo makikilala yon eh. Pero hayaan mo siyang mangyari. Ganon, wag mong i-pressure yung sarili mo. Pero pwede kang humarot, pwede kang, um, kumbaga, um, ipakita mo yung sarili mo, no? Pero kailangan matuto kang bumasa ng tao, no? Yung taong pagkakatiwalaan mo. And there's an embrace of sol- solitude. Reflect deeply of survival. Keep your mind open and answer. Reveal lessons in the quiet introspection. So see, lahat ng bagay na to, na makakasurvive ka dito. Tanggapin mo yung mga bagay lang na napaparating at lahat ng mga bagay na darating, no? Masasagot lahat ng mga katanungan mo at yung mga bagay revelasyon ng na nangyari sa iyo ay yung mga bagay na natutunan mo. No, kailangan mo lang maging tahimik for a meantime. Matuto kang kumalma. No, hayaan mo siyang mangyari ng kusa. What is the part of the light? Represent what? What is the part of the light? Part of the light represent in inventiveness. I can take control of my life and shape my reality with creative mindset. I create what resonates most with my heart. Every thoughts can be transformed into action, allowing me to change my inner and outer worlds. By aligning my actions with the divine guidance, I bring light and purpose into my life. So, si ngayon, no? Kumbaga, nakikita mo na lahat ng bagay sa buhay mo, no? Nag, um, kumbaga, pinapakita at binabahagi ni sa'yo yung totoong nangyayari sa mundo, no? Sa buhay mo, no? Kumbaga, wag mong um, Huwag kang makulong, no, sa isang sitwasyon o sa mundo or sa buhay na napuno ng kasinungalingan. Kailangan maging totoo ka. No, sa nararamdaman mo, sa sarili mo, sa iniisip mo, gawin mo yung mga bagay na alam mo kung saan ka mag-grow, no, at magkakaroon ng expansion. So guys, let's see what is a pick a card, yes or no. Let's watch this. Let's see what is a pick a card, yes or no. Ito na tayo with a yes or no pick a card. No? Unahin na natin yung nakapili na number one. Let's start with the number one. There is a yes. No? Connect to the new possibilities, transition smoothly. No? Kailangan mong uh, pagdugtungin yung posibilidad at yung nangyayari sa sa hinaharap. No? Kailangan na um, unti-unti mo mabago ito. No? Matuto kang pakiramdaman at matuto kang um, ilugar yung sarili mo sa mas sa mas mangyayari pa sa hinaharap mo. No? Matuto tayong um, titignan natin yung magiging um, consequences. Ganon. Yung possibilities. Number two, there's a yes again. Reap the rewards of on the flow. No? Kumbaga ito, naaani ka na no, mga pinaghirapan mo, na, na, na mga, uh, mga uh, pinagpaguran mo, at dadaloy na to ng mas masagana at mas maganda. Number three, there is a no. You're, you can fake it now, what glitter isn't gold. No, hindi mo na to mapepeke, no? Kahit anong kasinungalingan, kahit anong gusto mong itago, no, ilalantad at ilalantad to. No, wag mo nang ipilit pang itanggi. Wag mo nang ipilit pang magkunwari, no? Dahil lahat ng katotohanan na to, lalabas to, no? Makakasama lang to sa'yo kapag ipipilit mo. So guys, this is a weekly gabay for the month of July one hanggang July seven for the sign of Pisces. Pisces, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos of the Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads, pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig na gumapaw ni biyayang manong balik sa maraming salamat po. And see the next video. Bye-bye and babush.